Okay guys, nandito po tayo, kakain si Manong Edgar sa aming bahay. Ito po yung ulam ko, manok. Ayan oh. Adobong manok. Ang sarap. Tapos, ito yung pagkain ko, yung kanin, guys. Ito. Eh, ngayon, nagtataka ako sa manok. Bakit masarap? Nagtataka ako, pangalawa, kung saan galing yung manok. Di ba sa itlog? Eh yung itlog, saan galing? Sa manok daw. Follow kayo, guys. Katanungan, di ko rin alam eh. Mamaya-maya pupuntahan natin, may nagpapa ganda ron sa labas. Kakain muna ako ha.
Tawad ka sa 299 na singsing bilang engagement ring?
Oo, ba, syempre. Di man importante kung sa makuha ng presyo.
No.
Sa pamukadugay. Ang importante, maayo yung pag-uban.
Mamahalin ang ihatag sa imo, di man gyapon mo magkuhan.
Maayo ba niyang pag-uban?
Ikaw po, sagot ka po.
Nga siguro sa school book, nag-video di ay. Parayo. <laughs> Miskan nga sa mga school book ko ano. <laughs> Okay na ko ano eh, importante maayo Sa 8 years nila, mo nang kulo ang effort.
Ikaw?
Para sa ako ba, di man na importante ang inani. Masa akong pamahal ang gihatag sa imo niya, maguba man ang gyapon ang pag-uban.
Ako na.
Wala gyapon.
Ano lagi?
Siyempre, karon kailangan nato maging ano, sorry. Importante.
I hope you catch me when I land. I think I'm in love.